Ang Silly Crab at ang kanyang malikot na pakikipagsapalaran. Noong unang panahon, sa isang malakristal na lagoon na napapalibutan ng malalagong mga puno ng palma, may nakatirang bastos na maliit na alimango na nagngangalang Carl. Si Carl ay hindi basta-bastang alimango. Siya ang pinakamalikot na alimango sa buong lagoon. Mahilig siyang makipaglaro sa iba kahit na hindi nila ito nakitang nakakatawa. Pero bago tayo magpatuloy sa ating kwento, kung mahilig kayo sa kagaya nitong mga kwento na kapupulutan ng moral lesson, ay maaari bang pakisubscribe ang ating munting channel na Vando Vlog. Maraming salamat at magpatuloy na tayo. Isang maaraw na umaga, pumunta si Carl sa isang grupo ng mga isda na naglalaro ng tag malapit sa coral reef. "Hey guys," palihim na sabi ni Carl, "nakakita ako ng isang lihim na lagusan na puno ng mga kayamanan sa malapit lang." "Talaga?" tanong ni Goldie, ang mausisa na goldfish. "Oh, talagang. Ngunit kailangan mong lumangoy dito ng mabilis, ito ay sobrang ligtas." Kumindat si Carl, nagtago ng ngiti. Ang mga isda na nagtitiwala kay Carl ay sumunod sa kanyang mga direksyon, ngunit natagpuan ang kanilang mga sarili na natigil sa isang patch ng malagkit na damong dagat. Tawa ng tawa si Carl na parang kastanet ang mga kuko niya. "Gotcha!" Siya ay natawa habang ang mga isda ay nagpupumilit na palayain ang kanilang mga sarili. Hindi nasiyahan, lumipat si Carl sa kanyang susunod na kalokohan. Pumuslit siya sa mabuhanging lugar kung saan nagbibilad si Starla the Starfish. Maingat na naghukay si Carl ng maliit na butas sa ilalim niya at bumulong, "May pating na kumakain ng alimango na dumarating dito." Napasigaw si Starla at napabalikwas sa tubig sa sobrang takot. Dumoble ang tawa ni Carl, natutuwa sa kanyang panlilinlang. Ilang linggo, nagpatuloy ang mga kalokohan ni Carl. Itinali niya ang mga buntot ng seahorse, itinago ang mga shell ng hermit crab, at nagkalat pa ang mga piraso ng seaweed para madulas ang mga dolphin. Ang lagoon ay naging isang magulo, bigong lugar. Isang araw, habang naliligo si Carl sa kanyang kaluwalhatian, isang matalinong matandang pagong na nagngangalang Tilda ang lumapit sa kanya. "Carl," sabi niya sa kanyang malalim at mabagal na boses, "maaaring isipin mo na hindi nakakapinsala ang iyong mga kalokohan. Ngunit tumingin ka sa paligid. Nakikita mo ba kung gaano kalungkot ang lahat?
Hindi masaya, wala lang silang sense of humor." Napangisi si Carl. "Siguro," sabi ni Tilda, "ngunit hayaan mo akong itanong sa iyo ito. Ano ang gagawin mo kapag kailangan mo ng tulong at wala nang nagtitiwala sa iyo?" Ipinagkibit balikat ni Carl ang babala ni Tilda at nagpatuloy. Nang hapong iyon, nakita niya ang isang kumikinang at makatas na kabibi na nakasabit sa pagitan ng dalawang bato. "Ang sarap!" Bulalas niya at inabot ito. Ngunit sa sandaling hinawakan ni Carl ang kabibe, ang mga bato ay lumipat at natagpuan niya ang kanyang sarili na natigil. Sinubukan niyang pakawalan ang kanyang kuko, ngunit habang hinihila niya, mas lalong humihigpit ang pagkakahawak niya. Sumigaw siya para humingi ng tulong, ngunit walang dumating. Lumipas ang mga oras, at napagod at natakot si Carl. Bigla niyang nakita sina Goldie, Starla at iba pang nilalang dagat na dumaan. "Tulungan mo ako," pakiusap ni Carl. Nag-alinlangan si Goldie. "Bakit ka namin dapat pagkatiwalaan? Ito ay maaaring isa pang trick." "Hindi. Pangako ko, kailangan ko talaga ng tulong," sigaw ni Carl. Si Starla, nakaramdam ng awa, ay nakumbinsi ang iba. "Bigyan natin siya ng isang pagkakataon. Baka ito ang magtuturo sa kanya ng leksyon." Magkasama silang nagsikap para palayain si Carl, hinila at tinutulak hanggang sa kumalas ang kuko nito. Napatingin si Carl sa mga rescuer niya, pulang-pula ang mukha niya sa hiya. "Salamat," bulong niya. "I'm sorry sa lahat ng problemang naidulot ko. Akala ko nakakatawa ako, pero nakikita ko ngayon na nakakasakit ng iba ang mga kilos ko." Mula sa araw na iyon, ginamit ni Carl ang kanyang katalinuhan upang tulungan ang kanyang mga kaibigan sa halip na dayain sila. Siya ang naging tagalutas ng problema ng Laguna, nag-aayos ng mga bagay-bagay at nagdudulot ng kagalakan ng may kabaitan sa halip na kalokohan. Moral ng kwento. Ang pagiging matalino ay isang regalo, ngunit kung paano mo ito ginagamit ay tumutukoy kung sino ka. Ang tunay na kaligayahan ay nagmumula sa pagpapasaya ng iba, hindi sa kanilang gastos.